Nilahukan ng mga piling kapatid na kabilang sa pagsamba ng kabataan o P N K ang isinagawang Tagisan ng Talino P N K Edition District Finals sa bayan ng Nara, Distrito Eklesiastiko ng Palawan South. Ang aktibidad ay pinangunahan ng kapatid na Emmanuel Pojas, katiwala sa kapisan ng Pansambahan, at ng kapatid na Pedro Palisok Junior, pangalawang tagapangasiwa ng distrito. Layunin ng aktibidad na higit pang mapalawak ang kaalaman ng mga kabataan sa mga aral na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, gayon din sa kasaysayan at mahahalagang pangyayari sa Iglesia. Maging ang kanilang mga magulang at mga taga-suporta ay buong siglang sumubaybay at nagbigay ng masigabong palakpakan.
Ang layunin po ng aktibidad na ito ay para maituro po sa mga kabataan ng mga uh, kailangan nilang malaman na mga salita ng ating Panginoong Diyos at para mapatatag po ang kanilang pananampalataya. Sa pamamagitan po nito, napapaalala sa mga bata kung ano yung mga naituro sa kanila sa pagsamba ng kabataan at patuloy nila itong matandaan at patuloy din po nila itong sundin.
Sa pagtatapos ng paligsahan, itinanghal na champion si kapatid na Renese May V. Abrera, habang si kapatid na Edward Josh Cahiles Junior ang first runner-up at si kapatid na Francis Jason Garcia ang second runner-up. Pinagpapasalamat ng mga magulang at ng mga nasa pagsamba ng kabataan ang ganitong mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sapagkat ito ay lalong nagpapalalim sa pagkaunawa at pananampalataya ng mga kabataang Iglesia ni Cristo sa mga aral ng Diyos na itinuturo mula sa Biblia. Tunay ngang ang pagmamalasakit at pagmamahal ng pamamahala sa mga susunod na henerasyon ay damang-dama ng mga kapatid para sa lalong ikauunlad ng kabuuan ng Iglesia ni Cristo at higit sa lahat ay upang madulutan ng kasiyahan ang ating Panginoong Diyos.
Nagpapasalamat po kami ng marami sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, at sa amin pong pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, sa pagpapatibay po sa ganitong uri ng mga aktibidad sa mga kapisan ng pansambahayan. At sa pagkakataon pong ito ay sa mga nasa pagsamba po ng kabataan. Ang aktibidad po ng Tagisan ng Talino ay nagtulak po sa mga bata para lalo pong linangin ang mga aral ng Panginoon Diyos na kanila pong natututunan sa panahon po ng mga pagsamba.